Sa mga nagtatanong kung, kung bakit hindi lumalabas yung V V A, mga tol. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gawin yon na lalabas yung V V A mo along the way na mananakbo kayo. Ganito lang yan mga tol, gawin nyo, no? So pag pindot nyo sa susi, yan, pag lumabas na yan, so pigay mo na yung menu button. So dito yun. Yan. Pigayin mo yung menu button dyan. Tapos start, buksan mo na yung susi. Yan. Makikita mo dyan. Yan, magbi-blink. Yung kilometer per liter na lang yung lumalabas dyan. Tapos mag magra-rattle yung, yan. Pag nag-rattle yan, bitawan niya na mga tol. Tapos uh, pag yan, lumabas na yung V V A niya, di ba? Isang pindot lang, pag gusto mong tanggalin yung V V A. Pag pinindot mo pa uli, lalabas yung V V A. Yan, ganun lang, isang pindot lang. Kung tatanggalin mo yung V V A, pindot uli, yan. Pag naka-display yung V V A, ibig sabihin, activated yung V V A niya. Pero yung sa makina mga tol, uh, gumagana yung V V A mo. Bali, sa display lang yan. Diyan na sa panel board lang mawawala yung V V A niya. So pag na-reach mo na yung seven thousand R P M, no, doon na lalabas yung V V A mo. Ayan. Pag lumabas yung V V A na yan, activated na yan. So ganun lang kadali mga tol, ano. Ayan. Pag i-activate mo, kung hindi mo naman i-activate, ganyan, hindi mo nakikita. Pag na-activate yan, so lalabas na yung V V A dyan. Para bumalik sa dati, sa menu, so long press mo lang hanggang yan. So start na natin, no, mga tol. Pag umabot ka na ng six thousand R P M mo dyan, so, lalabas na yung V V A. Ayan. Yan yun. Lumabas yung V V A niya. So ganun lang kadali mga tol. Sundan nyo lang para hindi kayo mag-